Tignan natin si Maria, oh. Anong hinahanap mo?
Pagkain.
Saan tayo pupunta?
Magpapasyal, papunta kay Mm. Mm.
Masarap. Nandito kami ngayon sa mall, mga kaibigan, at uh, mag-silong uh, muna tayo dito. Malapit na tayo, mga kaibigan. Isang kilometro pa. Ah.
Kailangan natin yung raincoat. Ayan, inilagay namin dito yung carpet pero masyadong malaki para dito kaya ang balak namin gawin, ika-cut namin pa ganun. <laughs> Kasi hindi niya daw makita. Kaya may flashlight. Ayan, nagpipinta si Jeb.
Hi. Ano?
Yung colors.
Huwag tayong maingay, mga kaibigan, kasi nanonood sila. Si Liam at si Maria. Nanonood sila ng movie. Tayo naman, tikman natin yung eh, cake na binake ni Kamya kanina, yung dalaga namin. Brownies cake. Maglalakad, mag-i-stroll tayo, mga kaibigan. Para matunaw yung taba-taba natin. Saan tayo pupunta?
Magpapasyal, papunta kay Lola.
Pupunta kami kay, ano, kay, uh, sa lola. Sa lola ng mga bata. Si mother niya. Tama ba yung sinabi ko?
Mm-mm. Tama.
Nandito na tayo. Kailangan bitbitin natin to. Kasi nakalimutan namin yung ano, yung lock. Huh. Ayan. Dito o doon?
Hindi, sa ano din.
Ay, ito eh. Okay, guard. Ayan.
Tingin na eh.
Ja.
Tignan natin si Maria, oh. Anong hinahanap mo?
Und wer will denn hierher?
Pagkain. <laughs>
Gutom na naman si Maria. Kaya naghahanap ng pagkain sa kanyang mama. Nandito na po kami. So, wala. Di magluto tayo ng rice.
Hindi, hindi tayo magluluto.
Hindi na.
May rice naman tayo sa bahay.
Okay.
Würstchen.
Ayan yung langgonisa. Oh my goodness. Ang problema, kulang tayo ng rice. Ano?
Sauber, sauber.
May rice.
Ah, may rice.
Mein Reis.
Ayan. Oh, pero konti lang. Tapos, ano ba yung pares niyan?
Langgonisa!
Mm. Ayan yung langgonisa na hinahanap namin, oh.
Dass ich halt dann kurz.
Mm. Mm. Mm.
Tama na naman dito.
Na, saan galing to? Yung langgonisa?
Hindi ko na alam ang pangalan.
Pero ginawa ng ating kababayan, ano?
Oo, kababayan.
Pilipina. Oh, ayan, oh.
Mm, na binigay kay mama.
Oo.
Mm. Mm. Mm.
Masarap. Masarap daw mga kaibigan. Ti- pwedeng tikman ko rin.
Mhm.
Tikman natin, ano? Sweet ba siya? Sweet.
Mhm. Kannst du auch probieren?
Mmm. Uy, talagang longganisang longganisa, ano?
Mhm.
May parang ganitong longganisa kasi dito sa Germany, pero iba yung lasa.
Süße. Gut.
Ito timplang Pinoy mga kaibigan, no? Mm. Tapos lasang rice. Ah, I mean, tapos rice.
My rice. Malamin lang der rice, ne?
Mm.
Maliit ko.
Ayan, ubusin natin yung ating
Die ist schon wieder gelöscht.
Ah, die ist schon richtig.
tea at uh, umuwi na tayo, ano?
Die auch. Was? Oo, umuwi tayo, mama.
Momo.
Mm. Ayan, umuwi na tayo mga kaibigan. Medyo umaambon. Buti na lang hindi lumakas yung ulan, no?
Morgen mache ich einmal so zweimal.
Let's go home at gabi na po.
Und dann so, also das ist zweimal.
Nandito kami ngayon sa mall mga kaibigan at uh, mag uh, silong muna tayo dito kasi umuulan. Umuulan na. Medyo lumakas yung ulan kaya nandito kami.
Mhm.
Baka pwede na. Baka pwede na. Tignan natin yung paligid natin. Hindi pa. Malapit na tayo mga kaibigan. Isang kilometro pa.
Toll.
Ah.
Kailangan natin yung raincoat.
Raincoat. <laughs> Oo nga, ano. Oo, ayan.
Kasi palagi tayo sa labas.
Oo. Tama yung sinabi ni Maria.
Oh.
Oh. Ako naman, ako yung tagatulak ng bike kasi hindi na makapag-bike si Liam. My goodness. Ah. Yan. Konti pa mga kaibigan. Konting-konti pa.
Kann
Ah, tara na. Let's go. Ah.
May kukunin lang tayo dito sa ating cellar. Saan yun?
Ay, nein, may isang ito. Welches von denen?
Nagdakkel ito, das ist zu groß. Aber und
Es gibt zwei.
ja, nimm das da. Nee, das sind dasselbe, glaube ich. Parehas yan. Ayan. Yan, kukunin natin ito muna mga kaibigan. At uh, dito natin ipapark yung bike kasi basa. Para hindi madumihan yung ano natin. Yung floor. Kailangan ilipat natin ito mga kaibigan para... Ay, ito, dito na lang ito. Kasi wala tayong paglalagyan. Ito.
Was ist das denn?
Ich weiß nicht. Und das da?
Ayan, inilagay namin dito yung carpet pero masyadong malaki para dito kaya ang balak namin gawin, ika-cut namin pag ganun.
Yeah.
Sige.
So, ikat natin.
Yeah.
Saan mo gusto? Eh, dito na lang, ano? Diretso lang, tapos, gano'n.
Yeah, kaslap no ta, ikwam adi, i-adjust mo dita.
I-adjust ko na lang dito. Okay, sige, girl. Kartiban ta.
Ay, dita nga kartibon?
Kartibok pa na ito eh, tapos kartibok dito eh.
Ah, okay, okay, okay. Tapno kaslangahan. Uwan niya.
Tapno na binbintas, tibuya na adi.
Yeah, yeah, uwan, sige.
Okay.
Okay, nawa pa ko niya.
Okay.
Okay. Kunin muna ni Jeb yung bike ni Liam. Kasi itatry namin kung kasya yung haba. Kasi baka puputulin eh. Mas mahaba pala yung bike. Hmm.
So, dito. Tama kung puputulin natin dito. O kaya dito na lang.
Ayan, ima-mark ni Jeb yung yung carpet para hindi pang, bang, niya, pangkis yung ano. Ano niya titawag Tagalog na?
Ah, uh, para diretso.
Para hindi, oo, para diretso yung ano, yung pagputol.
Oo.
Kaya kailangan i-measure.
Hmm. twenty-five. Okay.
Pina-flashlight ko yung <laughs> kasi hindi niya daw makita. Kaya may flashlight.
Hindi ko makita yung linya. Kailangan ko siguro ng ano, ng eyeglass. Si Missus naman ay siyempre siya yung nagbabacuum para malinisan yung uh, ano natin, no? Yung uh, paglalagyan natin. Uh, nagkaroon tuloy tayo ng ano, ng content. <laughs> Oh, ayan.
Ayan, tapos na oh. Ah, yung bike. Nilagay na dito. Ayan, may pwesto na yung bike ni Liam dito. Kasi wala nang ibang pwesto dito sa aming tirhan, tirha, tirahan, ano?
Oo.
<laughs>